Ang pinaka-topic dito ng ating live ngayon, itong sinasabi ko na, saan na yun? Pangaharas na daw ang ginagawa kay Pastor Apollo Quiboloy ayon sa kanyang mga supporter. Unang-una, yung sinasabi ni VP Sara na panghaharas, panggigipit, at biniberdik na daw. Yung parang hinahatulan na si Pastor Apollo Quiboloy ayon kay VP Sara sa isang tanga at isang bobo na hindi mag-iisip kung totoo ba ang sinasabi ng ating VP Sara na pangaharas, panggigipit, at yung binibigyan na ng verdict o hinatulan na katarantaduhan. Isang tangat bobo lang ang manisasang-ayon sa sinasabi ni VP Sara. Wala daw due process. Anong ginawa ng Senado? Pinapatawag. Di ba? Binibigyan siya ng pagkakataon na magsalita para idepensa ang sarili niya. Sabihin na natin, hindi korte ang Senado, hindi korte ang Kongreso, pero meron silang power na magpatawag, mag-imbestiga. Nasa batas yan. Hindi nga Kongreso. Ang Kongreso, Senado, tama yun. Hindi Senado. Pero bakit siya nagkaroon ng mga warrant of arrest? Dahil nasa korte na yan ang usapin. Ngayon, kung hinarap ng maayos, pinuntahan ni Quiboloy at sagutin at harapin yung mga akusasyon sa kanya sa korte, aabot ba sa punto na magkakaroon siya ng warrant of arrest? Ha? Magkakaroon ba siya ng warrant of arrest? Ako, sa karanasan ko bilang isang political vlogger, isang social media vlogger, sa karanasan ko na nagkaroon ng mga kasong cyber libel, nagkaroon din ako ng warrant of arrest. Bakit nagkaroon ako ng warrant? Kasi hindi ako humarap sa korte. Hindi ko hinarap yung mga nagdemanda sa akin. Kaya nilabasan ako ng warrant of arrest. At yun ay nasa batas. Papaano mo sinasabi na ikaw ay hinaharas? Kaya nga nasa korte ang kaso para magkaalaman kung yung ba ay totoo, para mapakinggan ang both side ng bawat nagsasalita at yung nag-aakusa at yung inaakusahan. Ngayon, kung hindi ka talaga sisipot sa patawag ng korte, 100% lalabasan ka talaga ng warrant of arrest o pag-aaresto sa'yo. Dahil ang tawag doon, binabastos mo ang korte, binabastos mo ang judicial. Kaya ka nagkaroon ng warrant.
Yan ang problema sa mga supporter ni Quiboloy. Puro kayo depensa, puro kayo tanggol, inosente. Yes, tama naman eh. Hanggat hindi ka pa nahatulan, inosente ang isang suspect. Hanggat hindi nahahatulan, hanggat hindi napapatunayan sa korte, ay taong inosente. Hanggang ngayon, inosente pa rin si Quiboloy. Pero kung patuloy niyang hindi haharapin, hindi niya sisiputin at nilalabasan siya, eh pagpapakita na yan ng isang guilty. Di ba? Simple lang ang gustong mangyari ng mga biktima at ng Senado at Kongreso. Malinawan ano ba ang isyong ito. Hindi, alam nyo, kung kukuha kayo ng simpatya, pagharapin nyo si Quiboloy. Hindi yung mananawagan kayo ng resign, Marcos, resign. Hindi makakatulong yan sa kaso ni Quiboloy. Tandaan natin ha, itong mga allegation na to, dati pa ito sa panahon ni Pangulong Duterte. Ha? Panahon pa ito ni dating Pangulong Duterte. Kung ito'y inasikaso ng administrasyon ni dating Pangulong Duterte at hindi ito binaliwala at hindi walang naging hukus-pukus kung anuman hukus-pukus ang ginawa o ano, di sana walang problema ngayon si Quiboloy. Di ba? Ang pangit sa isang tao, ang pangit sa isang lingkod bayan na magdedepensa kayo sa katauhan ni Quiboloy na sasabihin nyo na mabait, mabuting tao, mabuting kaibigan, kung sa inyo nangyari, sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga mahal sa buhay, sa inyong pamilya, isa sa member ng pamilya ninyo, at magsalita na ganun ang ginawa ni Quiboloy, masasabi nyo ba na mabuting tao yan? Masasabi nyo ba na kaibigan na mabait yan? Ha? Dahil nyo ba nasasabi yan? Dahil may mga utang na loob kayo kay Pastor Quiboloy? Ha? Dahil nung eleksyon, ginamit nyo yung kanyang mga sasakyan, ginamit nyo yung kanyang eroplano, mga helicopter, at ngayon ay tinatawag nyo ng pagtanaw ng utang na loob? Ha? Isang katarantaduhan yan. Tandaan ninyo, kayo ay senador ng Republika ng Pilipinas. Ha? Hindi kayo senador lang ni Quiboloy. Hindi lang kayo tauhan ni Quiboloy. Kami ang nagluklok sa inyo bilang lingkod bayan. Yan ang patunayan ninyo na kung saan ang loyalty ninyo, kung kay Quiboloy o sa aming mamamayan. Ha?
Sayang ang boto namin kung ganyan ang pinagagawa ninyo. Ha? Nakakahiya kayo. Naturingan abogada pa naman si VP Sara, pero parang iba ang ginagawa niya sa pagiging abogada niya. Madam VP Sara, abogado ka ng sambayanang Pilipino. Vice President ka ng bawat Pilipino. Vice Presidente ka ng bumoto sa'yo o ng hindi bumoto sa'yo. Sumuporta sa'yo o hindi. Vice Presidente ka ng bawat isa sa bansang ito. Hindi lang ng iisang tao, hindi lang ng iilang grupo. Tandaan mo yan. Ha?